Ayun, may kumbutan. Parang lak ang laki. Ah, sarap ng ulam ko bukas. Yun oh. Ganda ng tama. Ayun. Ang itim na ng dagat. Sarap nito sa adobo. Ayos na, may pang-ulam na bukas. At ito, kitong. Parang siniswerte ata tayo ngayon ah. Ayun, dipik. Ganda ng tama. At ito pa. Curious ata sa ilaw to, eh. Lumapit eh. Huli ka tuloy. Ang sarap sa tinola nito mga tambay. At dito, parang may nakita akong magandang isda ah. Parang mamahaling isda to ah. Ganda ng tama, nasuot lang sa bato. Hirap tanggalin. Mabuti na lang matamaan sa may mata. Yun oh, mamahaling isda pala talaga to. Kasi kapag nakakuha ka ng isdang ito, daming basher. At dito nakakita tayo ng isda na masarap sa paksiw. At dahil nagpakita ka at medyo malaki ka na, kala mo exempted ka, sali ka pa rin. Ayun oh, grabe, ang laki. Kaso butiti, buntis pa. Grabe, ang laki naman ng butiti nito. At ito, nakakita tayo ng isang manitis. At dito, habang may tinitira akong isa, may nakita akong isang lusod. Ayun oh. Kala mo ha, di kita patatamaan. Matinding pagsasanay kaya ginawa ko para magiging shooter. At dito isang manitis na naman, o timbungan. Sarap nito sa paksiw. At itong isdaan to naman ay masarap to sa ihaw. Kasi makapal yung ano niya, liskis. Pero kung gusto mo ng paksiw, masarap dito sa paksiw. Tapos dito nakakita tayo ng talagbago. Ayun no, kitik. Sarap sa sabaw nito.
At dito isang mangagat ang nagpakita. Kala mo hindi kita mapapansin? Gitik ka. At dito may napansin tayong kakaiba sa ilalim ng bato. Ang ganda ng isdang to, mamahalin. Pugapo. Ayun oh. Bakit kakaiba yung kulay? Huwag na kayong magalit, pang-ulam ko lang naman to.